Ano ang ipanghahatol ni Kristo at ng mga banal? Sa John chapter 12 verse 48, sinabi ni Kristo na ang magtatakwil sa Kanya at hindi tumatanggap sa Kanyang mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa tao na iyon. Ang salitang Kanyang sinalita ay siyang hahatol sa nasabing tao sa huling araw. At sa John chapter 5 verse 22 naman ay sinabi ng Panginoon na ang Ama ay hindi humahatol, kundi pinagkaloob niya sa Anak ang buong paghahatol. Ang apostol naman na si Juan ay pinakilala si Kristo na siya ang salita ng Diyos sa John chapter 1 verse 1 hanggang verse 3 at verse 14 na lalong mapagtitibay ng Colossians chapter 2 verse 9 kung saan sinabi na ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay nanahan kay Kristo sa laman. Kapag pinaglapat-lapat natin ang mga nabanggit na mga talata, napakalinaw na makikita natin ang katotohanan na ang salita ng Diyos ang magiging batayan kapag humarap na ang mga taong hahatulan ng ulo at ng katawan o ni Kristo at ng mga banal. Nagbabago ba ang isip ng Diyos patungkol sa kanyang salita? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng Panginoong Kristo Jesus.